Good morning mga kailaw. <laughs> Ito mga kailaw, yung nagtatanong po sa atin, pag nakagawa na po ba ng program at na-save na, pag nag-set ulit, pwede na kahit naka zero zero one na lang ang scanner, mapapatakbo niya ba ulit ang mar-, ang running lights? Ano po ito? Ang tanong po ito, uh, pang ano po ito, par-led. Par-led na ano, na L P zero zero one. Pwedeng ganon. Pwedeng iba rin par-led, pwede mo rin magawa ito sa kahit hindi L P zero zero one. Ano po ito mga kailaw, kung gusto niya daw, pag sinet niya daw po ng, uh, pag nakasave na daw po siya ng running lights, kung pwede daw po niya ibalik ang ano, ang, ang set ng zero zero one kapag na naka, nakasave na po siya ng program. Ano po yung mga kailaw eh, kung gumawa po kayo ng program ng ano, ng running lights doon, doon sa par-led mo, kung ano po yung nakaset nyo. Example, uh, zero zero one, zero seventeen, zero thirty-three, zero forty-nine. Kung apat lang, kung apat, nagawa nyo po siya ng program na running lights. Tapos iba-iba pang ano, iba-iba pang sequence. Kasi nasa bank naman po yan, eh, pipili po kayo. Tapos na po kayo mag-save ng program. Kapag binalik nyo po yung address, gagawin nyo po yung apat na piraso, pare-pareho po sila zero zero one o kaya D zero zero one or A zero zero one. Papareho nyo po sila. Tapos ipi-play nyo po doon sa D M X controller mo na mayroon kang nakasave na running lights doon. I-play nyo po yung automatic niya. Hindi po yan magra-running lights. Kaya kung na-save nyo po yan sa running lights, huwag nyo na pong baguhin ang address po niya. Kasi sa ano naman eh, kapag nag-play ka naman ng running lights, pag nag-iba, pag iba-iba naman ang scanner mo na in-address mo sa likod, pwede ka pa rin naman makagawa ng sabay-sabay sila ng kulay kahit hindi running lights. Pwede nyo po magawa ng program yan. Pwede nyo po kayo makagawa ng multicolor. Ang maganda po kasi sa address, kapag nagka-alternate po ang address mo, lahat po ng program na gusto mong gawin, magagawa mo po sa kanya. Pwede po siyang sabay-sabay ng kulay, pwedeng dalawa-dalawa, pwedeng alternate, pwedeng running lights, magagawa nyo po lahat dyan. Pwede po kayo makaprogram ng strobe light. Yun po ang mas magandang gawin nyo na lang. Pero pag lahat po zero zero one, ang magagawa nyo lang ng ng program, siguro mga tatlong effects lang, multicolor, tapos dimmer, ganon, or strobe. Yun lang magagawa nyo po mga kailaw. At thank you for watching at huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe po sa aking YouTube channel. At uh, pakipollow na rin po ang aking Facebook page, N J A Features. Thank you for watching and God bless.